Good morning po mga kalaki. Hello, hello, hello. Gising na mga kalaki, ngayon po ay August 16. Ayan po mga kalaki, at syempre po, mamimigay po tayo ngayon ng mga 2-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers na gising na po dyan. Kaya wake up na mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers po. Ngayon pong August 15 ang ibibigay po natin mga kalaki. At syempre po, may buena mano tayo. Ano yung kuya?
Magkano po yung ano, yung binibigay nila po na ano, nakabattle?
20.
Ay, kulang pa yata ako. Ito, babalikan ko po.
Ah, sige. At syempre po mga kalaki, ayan po, may buena mano na tayo kasi po madaling araw po ngayon. Ayan. O, diba? Madilim pa dyan sa labas. O, may dumaan na nakailaw pa yung motor. At syempre po mga kalaki, ganito po, nagbubukas na po talaga tayo pagka ganito. Para po sa mga lucky followers natin na gising na dyan, na bumibili ng mga pangangailangan nila sa mga mantika, itlog, ganon. Ngayon may bumibili ng juice. So, okay. Ito na mga kalaki, tutok na po rito mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Gising na mga kalaki, ibibigay ko na po mga 2-digit lucky numbers para po sa bawat bayan. At aalagaan niyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kunin mo na mga listahan mo sa mga gusto po ng mga lucky numbers namin. Tutok na po rito, ilista niyo na po mga lucky numbers. At sa mga ayaw naman po sa amin, pwede niyo po lagpasan ang aming mga lucky numbers. Pero pag dito ka, araw-araw may mga nananalo rito. Nakikita niyo, nakapost sa Facebook, legit ang mga yan. Baka ikaw na ang susunod naming mapanalo. Ito na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa Baguio. 6-14. Bicol, 7-24. Batangas, 9-2. Bataan, 13-14. Butuan, 9-8. Benguet, 19-15. Iloilo, 2-30. Leyte, 6-21. Samar, 1-27. Quezon City, 32-4. Pampanga, 12-6. Pangasinan, 13-9. La Union, 12-8. Nueva Ecija, 15-20. Nueva Vizcaya, 28-2. Ilocos Sur, 30-16. Ilocos Norte, 24-21. Masbate, 12-14. Isabela, 11-17. Tuguegarao, 2-3. Roxas, 30-10. Capiz, 1-19. Bohol, 31-34. Bulacan, 7-2. Cebu, 19-4. Aklan, 3-30.
Ano to? Aurora, 15-9, Laguna, 16-18, Quezon, 2-10, Olongapo, 10-16, Parañaque, 17-21, Manila, 5-11, Pasig, 8-12, San Juan, 13-15, Marikina, 5-26, Tabuk, 21-17, Romblon, 19-23, Angono Rizal, 4-28, Montalban Rizal, 23-17, Antipolo, 12-25, Taytay Rizal, 4-12, Cainta Rizal, 20-21, San Mateo, 5-17, Davao, 2-15, Tarlac, 31-27, Quirino, 9-2, Bacolod, 23-29, Cavite, 11-4, Taguig, 12-6, ano to? Mindoro, 27-4, Marinduque, 12-19, Caloocan, 8-7, Muntinlupa, 30-23, at sa ano to, Palawan, 24-27. Okay mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok at nag-aabang lagi dyan na. Nako po, dapat po sa legit na account po kayo naka-follow ha. Ingat-ingat po sa mga fake account. Nako, napakadami pong nagkalat dyan. Alam nyo ba na kinukuha ang picture namin, ginagawang profile sa Facebook? Nako, hindi po kami yan ha. At baka mali kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali kayo na nafa-follow at napapanood, hindi po kami yan. Kinukuha po ang picture namin at videos ina-upload, nako, hindi po kami. Ingat-ingat po kayo. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yun. Nako, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin na pwede niyo po akong makausap, lalong-lalo na po sa mga gusto magpa-member, pwede niyo po akong makausap dito. Ito po, Red Parunquin na may 320,000 plus followers po tayo mga kalaki. Lagi niyo po i-check ang followers ha. Pag marami, legit po yan. At meron po tayong main account na kalahating milyon na followers, pero ito po ang ginagamit natin ngayon ha. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 448,000 followers na po mga kalaki. O di ba? Padami na po ng padami ating mga lucky followers na sumusubscribe kasi po legit naman nakakapagpanalo tayo. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ito mga lucky numbers natin na. Dito po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. At Syempre, aalagaan mo ng 3 days bago po natin palitan o bitawan. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Aba, baka dito swertihin ka katulad nila pag na-code ko ang birth month at birth year mo ha, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa tatayaan mo. At 3 days po alagaan ang numero bago po natin palitan. O, di ba? Kaya sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay? Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, baka dito kaswertehin, message na po kayo sa messenger ko. At make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit po na ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao, yung mga fake account na yun. Okay? Wait lang po mga kalaki. At syempre, ibibigay ko na po ang ating mga lucky numbers ngayon para po sa ating mga lucky followers ha. Ito na po mga kalaki ang ituloy natin sa Zambales, 12, 16, Apayao, 27, 24, Cotabato, 31, 30, Binangonan Rizal, 6, 17 at Morong Rizal, 23, 15.
Totoo po na bunga. Kailangan mo na.
Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Pwede na po yan tayaan. Gising na po. Pwede na tayaan sa Lotto Pilipinas, 2D Lotto, National Jueteng at sa STL po mga kalaki. Okay, at sa mga nagpapa-shoutout po, ito na po mga kalaki ating mga shoutout po sa ating, ayan, sa family Dibera po sa may Calasiao, Pangasinan. Shoutout po sa inyo dyan. Hello po kila Mang Martin. Hello, shoutout po sa inyo. At syempre po, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At sa mga jeepney driver naman po natin mga kalaki dyan po sa may Baguio City. Hello po sa mga taga Baguio City dyan kila Kuya Narciso. Hello po sa mga taxi driver dyan, jeepney driver, bus driver. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng mga 642. Bibigyan ko po kayo. Kaya sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang po ng comment, message po ng message. At syempre po dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!